Balik aksyon si Magic Mike Plania sa Amerika kontra sa undefeated American prospect na si Omar Trinidad ngayong Sabado, petsa sa Pilipinas. Maglalaban po ang dalawa para sa W B C Continental America's Featherweight title na kasalukuyang hawak ni Trinidad. Si Plania nakagagaling lang sa third round knockout win kontra kay Davey Julio ay may kasalukuyang kartada na tatlumpu't isang panalo, apat na talo at labing walo sa kanyang panalo ay kanyang ninockout. Si Trinidad naman na number two contender sa featherweight division ay may record na labimpitong panalo, isang tabla at labing tatlo sa kanyang mga tinalo ay kanyang pinatulog. Ang laban na ito magpapatunay kung kaya pa bang bumalik ni Plania sa itaas ng boxing rankings o dito na mag-uumpisa ang kanyang pagiging journeyman dahil nga sa mga malalaking laban ay doon po natatalo ang ating kababayan. Sana ay magtagumpay si Plania sa isa na namang mabigat na laban ng kanyang karera. Isang magandang rematch naman ang ating aabangan ngayong February twenty-two sa pagitan ni undisputed light heavyweight champion Artur Beterbiev at former champion Dmitry Bivol. Sa Riyadh, Saudi Arabia po muli gagawin ang kanilang ikalawang bakbakan. Sa kanilang unang laban ay nakalusot si Beterbiev sa isang dikit at maaksyong laban. May mga nagsasabi kasi na si Bivol dapat ang nanalo sa laban na yon at maging si Beterbiev ay bumilib sa tibay ni Bivol na unang nakasurvive sa kanyang mga kamay na hindi niya na-knockout. Hindi naman daw po kakasa si Beterbiev sa alok na maglaban sila ni Oleksandr Usyk dahil aminado siya na hindi daw niya kakayanin ang lakas ng kasalukuyang heavyweight world champion. Si Beterbiev ay may record na twenty-one zero with twenty knockouts, samantalang si Bivol naman ay may record na twenty-three wins, one loss with twelve wins by way of knockout. Isa pang rematch sa pagitan naman ni King Ryan Garcia at Devin Haney ang niluluto na at pareho na din daw nag-agree ang magkabilang kampo. Ayon kay Turki Alalshikh ng Riyadh Season ay napagkasunduan na daw ang ikalawang laban ni Garcia at Haney ngayong August na gaganapin sa Saudi Arabia. Kung sakali ay isang third fight din sa Pebrero ng susunod na taon ang nakaabang na. Sa unang laban po nila ng nakaraang taon ay na-knockout ni Garcia si Haney na ginawa namang no contest matapos magpositibo si Garcia sa performance-enhancing drug dahilan ng kanyang pagkakasuspinde ng isang taon na lumaban sa Amerika.